Simula na ng taon, twenty twenty-four na, pero broke ka pa din. Ito ang mga bagay na dapat mong iwasan. At sure akong magugulat ka sa pangatlo. Hello mga ka-Discard Trader, this is JohnP, your Mister Wise Investor. Always ang ka-Discard Trader mo sa investing na easy para sa mga taong busy. Mga bagay na pwede mong gawin this twenty twenty-four para hindi ka na maging broke. Ready? Una, pagkain mo sa labas. Kulang na nga ang income mo, kumakain ka pa talaga sa labas. Hindi naman ito masama, pero consciously, dapat alam mo kung how much ang naka-allocate na budget sa pagkain sa labas. Pangalawa, travel now, pulubi later. Huwag ka munang mag-travel nang hindi pa ready ang financial statement mo o savings mo. Of course, prioritize things that matter most. Siyempre, nagsisimula yan, savings. Pangalawa, investments. Then, siyempre, maglagay-lagay ka ng konti sa enjoyment mo at dapat alam mo kung magkano ito. Pangatlo, huwag ka munang sumama sa kaibigan mong gastador. Maging madisiplina, okay lang namang humindi o maging sincere na wala kang budget sa lakad nyo ngayon. Tag mo nga yung sino yung gastador na kaibigan mo niyan na laging nag invite sa'yo. Siyempre, we all have different priorities sa buhay. Pang-apat, huwag gamitin ang credit card sa mga wants mo. Ulitin ko, sa mga wants mo. Huwag mong ipanggastos yan sa lifestyle mo. Kung hindi naman kayang i-maintain, huwag ka nang magpabaon sa utang. Sabi nga nila, the goal is to be rich, not to look rich. Panglima, huwag ka munang manghiram ng pera para mas-sustain ang lifestyle mo. Huwag umutang sa kapatid, sa kaibigan, sa magulang para lang masustain yung lifestyle na gusto mo. Kung hindi pa talaga kaya, tiis-tiis muna, kaibigan, ka-discard trader. Sabi nga nila, delayed gratification. Alam mo, isang ginagawa ko, pro tip, meron akong savings account na at ang laman nun, pwede kong gawin kahit anong gusto ko hanggang maubos yun. At dun lang siya nakalaan. O game! Ano kayang mangyayari sa twenty twenty-four mo kung sisimulan mo itong mga pinagbabawal na ito right away? Ready ka na ba? Comment down saan ka guilty sa mga nasabi kong yan. Especially, itag mo yung pangatlo. See you!